Mga kaprok, magandang hapon. Araw ng Huwebes. Dito naman tayo sa ating pinupwestuhan sa hapon. Corner ng Oroquieta Street at Tayuman. Magdi-display muna tayo mga kaprok. Babalikan ko lang kayo mamaya. Hello mga kaprok. Magandang araw sa inyo lahat. Welcome sa aking maliit na channel sa YouTube, PROK TV. Please like and share and subscribe my YouTube channel, PROK TV. Thank you. Paki-suporta na lang po ang aking maliit na channel sa YouTube, PROK TV. Humihingi po ako sa inyo ng suporta, konti suporta mga kaprok. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlog, sa mga video sa YouTube. Mag-display mga kaprok, ayan na. Kung mapapanood nyo ang aking video, vlog, aking vlog sa YouTube, baka meron kayong magustuhan mga kaprok. Kaya yan, pili na kayo. Dito lang ako sa may Tayuman. Ayan, corner ng Oroquieta. Ayan. Tabi lang ng Index Salon. Ayan, meron tayong dalawa 180. Gawang Marikina, matitibay ito. Matibay pa sa samahan ng Magjowa. Ayan. Meron tayong tahi. Black na lang, saka tan at mocha. Ayan. May mataas. Ayan. Maaari 2 inches ang taas niya. Ayan. May tsinelas tayo na kulay black na kulabot. Ayan. May mga uso. Meron tayong Gucci na tsinelas. Ayan, Gucci. Na tayong mag-display mga kapro. Kaya sana hindi umulan para makapagtinda tayo ng dire-diretso. Ayan. Kahapon lakas ng ulan eh, pero kasama pang ipo-ipo. Ayan. So, dalawa.
Buti nga nandito sila, tinulungan ako doon.
Dala.
Ito tahi. Tama, ayos yan. 100 lang.
Ayaw. Ginawal mo. Nakatalikod ka ng konti.
Eh.
Pero pa rin kanina, sabay. Hindi ko kagad.
Ka. Sige, thank you. Ate, 90 na lang, ate.
Humihi.
Kaya, pili na kayo. Pwede sukat, ah.
May size 8 yan?
Oh, ito lang eh. Wala na dyan eh. Ito lang 8 eh. Ayan. Ayan, kasya lang wala. Lulog pa yan eh.
Ha?
Ito na.
Tama kami doon.
Ganito na lang 8.
Ano sabi mo?
Ito yung kulay na ito, 8. Ayan.
Dito walang size 8, flat lang.
Wala na, size 10 na lang eh.
Ito, size 8.
Ayan, 8. Yan na lang 8 eh. Ayan, pwede pa yan.
Largo. Akelya.
Ayan. 7. Dalawa.
Ay, hindi ko na size.
Dito may 8 dito. Merong size 9. Ang ganito na lang. Ayan. Doon, meron sa tahi. Kaya lang iba presyo ng tahi eh.
Magkano yun doon?
200 yung mataas eh.
200?
Oo. Ayan. Kaya may 8 yung size, size 9. Ayan.
Dito?
180 yan, yung kwan lang. Yung flat lang. Ayan. 180.
Kaya sakto lang. Ah.
Size 9.
Pero isa na lang din yan eh. Ah. Hindi ito, may size pa rito. Yung ganito. Style. Okay. Yeah, 7.
Di ba maraming size, kuya?
Yeah, may size pa yan. May 8 yan eh. So, yeah.
Ito, magkano ito siya?
200 yan. Yun lang ang kwan. 180 yung flat lang. Yeah, mayroon pa size 8 eh.
Para akil aja sampai lang ko
Ah.
Pabiro ba?
Yeah, 8.
Sabi ko, nung bata na to, sabi ko, talagang doon ko na ano ng school yung bata. Kita ko siya
Yung ganitong style, oh, guys, yung ganito.
Maliit yan, kuya.
Hindi, meron size to eh.
Size?
Oo.
Ano meron size?
8.
Magkano yun eh?
180, ganyan.
Ilan, Lola? Anong kulay?
Black lang eh. Problema. Black lang. Ay, pala. Eh, pili lang kayo.
Kami.
Wala na pala. Ito ah. Dikawit lang ito eh. Gagano mo lang yan eh.
Alang-alang sa iyo.
Ayan.
Mga magulang mo, hindi ko pinaway ka na.
Size 8.
Hindi nakaira ko pepay.
Alang-alang lang sa iyo, kako.
Ah.
Kay sandal man na yung
Sinabi ko, ano, selfie.
Kasya ti kunete.
Oh, ayan. Ay, maganda yan.
Di ba? Alang-alang ako lang sa inyo, mga asawa.
Saan ang pares? Wala na tong tawad.
Wala na, hanggang 180 lang. Ah, nakatahi naman yan, kahit mabasa yan.
180 ito lang.
Hindi, ito lang.
Iyan, one, ano yan, 90.
Kuha na. O sige, 90 na lang yan. Bali, 270. 270. 180.
Magkano ang ere
Ayan, pila kayo. Size 10. Sa tsinelas, kahit medyo lumaki na konti, walang problema yan.
Makatahi din to.
Oh, dikit yan. Ito lang ang tahi yan. Oh. Ayan. Size 10.
Size 8. Ito, meron dito.
Este aqui na 2 kilo, 180.
Mga sandals. Oh, ayan, may sandals sa mga ganong, may ganito mga style. Oh. Ayan. Ayan.
Yan, ano yan?
Wala ako sapatos ito, 100 lang ganito.
Ito.
Ha?
Yan ka-plastic.
Eh, kasama din ito, ganito rin yan.
Ah.
Kaya, pares lang ito.
Kasama na
Wala na, wala na yan. Wala na malaking size niyan eh.
May ko sa pakaubos nito.
Ayan na.
Ano meron yung itim?
Wala yan.
Hindi na, mura na yan.
Kaya, paga lang gani.
Eh. Tatlo.
Cuanto kasi ese sila dos,
Oo, 180, 180, 180 man. 180.
360.
360. Este 180, te.
180.
Este dos bilog, 180.
Ah.
180.
Oo.
Ah.
Akin na otro presyo.
Yung ibang presyo ng nakatay.
180. Di Pelin.
Ese dos, 180 lang sila dos.
Oo.
Oo.
Este 180.
180.
So, 360.
Mura na yan. Mga bili yan. Nakatatlo pares. Sige. Wala, malaking plastic.
Yan, sara bebe.
Malaking plastic. Walang malaking plastic ah. Ayan, daka.
So, bale ganito.
Ayan, 7 lang yan. 7 lang pinakamalaki niyan eh.
Ano? Princess!
Ah. Ayan.
Kaso wala nang ibang size.
Wala na, wala na size. 7 lang pinakamalaki na. 360, 140. Eh, pakihawak. Sukli niya. Bali, 140 sukli niya.
Kaya kaluno ako muna di JJ.
Ah, yeah, thank you.
So, kaya dalaran mo yung Pelin.
Boss.
Taki Pelin.
Nakabenta na rin tayo. Boss. Nakabenta na rin tayo. Apat na pares na. Ayan. Yeah, thank you.
Sige na?
Okay na? Yeah.
Sige na?
Okay.
Wala na eh. Ah, wala na. Yun sana kaso walang 8.
Sa susunod, oh, Sabado, sa ibang araw, marami size na yan.
Salamat.
Sige, thank you, thank you. Ilang size na lang ang ating paninda mga kapro. Mga broken size na. Pag broken size na, talagang tapat-tapat na lang ang kan. Ang size kung sa customer, yun. Karamihan ang mga tira ng size, eh, 7, 6, 5. Ayan, ilan na lang yung 9 saka 8. Ubos na yung mga big size. Ayan. Sa tahi natin, ay sandals. Dalawa na lang ang size ng big size, 8 saka 9 na lang, kulay black. Ayan. Dito sa tsinelas, ang pinakamalaki na lang, 7. Ayan. Merong 8 ayan. Ang ating paninda eh, kinukuha natin sa kwan, pinapakita natin sa Baclaran. Ang kanilang pwedeng wholesale ay 6 na kwan. 6 na pares, kalahati, bali kalahating dosena, mga kaprok. Kung gusto man yung mag-business na magtinda, sa Baclaran lang po ang kwan, ang wholesale. Marami kayong makukuha doon na pwedeng ipaninda nyo kung may plano ko kayong mag-business kaya kape. Sa Baclaran lang kaya. Baclaran, mga bodega doon eh. May mga supplier sila kung saan saan nanggagaling ang supply, mga produkto. Meron sa Marikina, meron sa Gapan Nueva Ecija, meron sa Liliw, meron sa Biñan, Biñan Laguna. Ayan. Mga gawa, may marami din gawa dyan ng mga tsinelas, sandal, saka sapatos. Ayan, sa Laguna. Laguna, Nueva Ecija, saka sa Marikina. Ayan, mga tayo eh. Dati po, nang hindi tayo nagkaroon ng pandemic, direkta tayong namamakya doon sa gawaan, sa Laguna, gawaan talaga. Medyo makakamura kapag sa mismong gawaan ng mga sapatos saka sandal. Masusunod ang gusto nyong style, pwede kayo magpagawa sa gawaan doon. Kung may nagugustuhan kayo style ng sandals o sapatos, eh, pwede nyo ipagaya. Punta kayo sa gawaan ng sapatos sa o kaya Laguna, o kaya sa mang kwan, meron sa Gapan, Nueva Ecija, Marikina. Masusunod ang gusto nyo kung anong klaseng tela. Yan.
Magagandang klaseng tela. Ayan. Matitibay. Hindi ba sa nagpipid ang kanya ang tela, ito yung kulay niya. Dito na lang ang aking vlog, mga kaprok. Ako'y humingi sa inyo ng konting suporta. Paki-subscribe na lang po ang aking maliit na channel sa YouTube, PROK TV.